Ayan guys, ito na naman ako. Yan, kain na naman tayo guys. Ang aking ulam medyo naka-LL. Nakaluwag-luwag, nakasweldo dito sa YouTube. Naglaga ako ng baka. Ay, karneng baka pala. Ayan guys, oh. Nilagyan ko ng sa ano, mais at mga gulay. O, di ba? Kain tayo! Akong kanin. Kasama ko ngayon kakain si Rico Baby. Ayan, ganyan lang yung kanin ko. Ayan.
Uy.
<laughs> Gulat ka, guys.
Babalik ko sa'yo. Binalik ko. Binalik ko lang yung kiss niya. Ninakawan niya ako eh. Pero,
Yan, kuha ko ng gulay. Ganyan lang. Gulay. At yung ating karne. Yan. Alam nyo guys, kung hindi lang sana, ano, kontrol ang kain ko, mapaparami talaga, mapapalaban ako. Yan. Maraming salamat sa grasya, Lord. Yun. Salamat sa Lord. Salamat sa iyong grasya, Lord. Yan. Oh. Akin na nga yung gawin kong sawsawan si bagoong yun, oh. Oh, saan kayo? Baka na, pero sinawsaw pa sa bagoong. Sarap, guys. Ito yung bagoong natin, ang bango. Kain tayo, guys! Sarap. Tigas. Matanda na yung karne.
Yun o, matigas. Dapat nilagyan mo na.
Pakuluan ko ulit mamaya.
Dapat beef steak, ano na lang binili natin ito, buto pala. Bago.
Yan. Ito, kanin, nilagyan ko ng bagoong. Yung isa nandoon sa likod.
Nahulog. Tigas na.
<laughs> Lumalaban.
Ano nangyari?
Bumabawi na lang guys sa gulay. Pero ang sarap at in fairness.
Tapos, ano, ginamos on the side.
Pwede ko yung mga ano.
<laughs> Sabi ni Rico Bibi, pakuluan daw ulit. <laughs> Isang oras ko na siyang pinakuluan. Ang tigas pa din. Buti na lang matibay ngipin ko. Bagoong. Rico Bibi, salamat ha. Kahit mahirap tayo, na-provide mo lahat.
Kasi bunso.
Yung isa dito guys, alam niya nagba-vlog ako, nagyaw-yaw. Nagyaw-yaw. Ano lang. Kasi may gagawin pa kami, magpipintura kami ng bakal. Yummy. Salamat sa panonood. Bye! Happy Sunday. God bless everyone.